Ang bautismo para sa sumasampalataya. Hindi po pwedeng bautismuhan yung hindi sumasampalataya. 11:6 ng Hebreo.
At kung walang pananampalataya ay hindi maaaring maging kalugod-lugod sa Kanya.
Pagka wala pong pananampalataya, hindi ka makakalugod sa Diyos. Kahit pabautismo ka, wala ka naman pananampalataya, hindi ka lugod-lugod sa Diyos. Eh, paano po nagkakaroon ng tao ng pananampalataya? Kaya nga,
Kaya nga ang pananampalataya'y nanggagaling sa pakikinig. At ang pakikinig ay sa pamamagitan ng salita ni Kristo.
Paano kayo magkakapananampalataya kung di kayo makikinig? Ang pananampalataya nanggagaling sa pakikinig. Kaya po kami, bago namin bautismo, ang kailangan may pananampalataya. Eh para magkapanampalataya, makinig. Ano papakinggan? Yung doktrina. Di ba? Para, kumbaga sa isang papasok sa pabrika, halimbawa, nasa abroad ka, magkano ba sweldo mo? May kontrata, pipirma ka, may off day ka isang araw lang, hindi pwede lima. O di ba? O lahat ng gagawin mo, sasabihin na sa'yo. Bago ka pumasok, ganun po sa iglesia. Hindi kami pumapayag, pumasok kayo, hindi nyo alam yung papasukin nyo. Bawal sa ating kainin itong ganitong pagkain na ninakaw. Bawal sa atin yung pinag-agrabyaduhan sa kapwa. Ganito ka magdadamit. Nandito. Papakinig po sa inyo, yun po ang tawag sa indoctrination. Pag matatanggap nyo, saka lang kayo bobautismo.